Mga katalyer, ating pag-uusapan kung bakit natalo ang Gilas sa laban ng Dominican Republic kontra sa kanila. Kung pagmamasdan natin, napakalaki naman ang tsansa na manalo ang Gilas dahil sa atin ang crowd cheering at saka home court natin. Ang karamihan na nababasa ko sa comment, ang dahilan daw kaya natalo ang Gilas ay si Jordan Clarkson. Bakit? Kasi hindi niya pinapaikot yung bola. Para bang wala siyang tiwala dun sa mga ka-teammate niya. Kumpara kay Justin Brownlee na pare-parehas ang pagtingin niya sa mga ka-teammate niya. Kung may makita siyang bakante, doon pinapaikot niya yung bola. Pero kay Jordan Clarkson, pagka yung pinagkakatiwalaan niyang teammate niya ay hindi gwardyado, pinipilit niya itong sinasaksak. Kaya yun ang isang dahilan kaya medyo na-demoralize yung mga local players natin. Para bang kay Clarkson na lang sila umaasa. Hindi kumpara kay Justin Brownlee na pinapaikot niya talaga yung bola. Kung i-review niyo yung laro, para totoo naman yung mga comments ng karamihan. Wala silang magandang play kundi nakapokus lang sila kay Jordan Clarkson. Tignan nyo nung na-fouled out na si Jordan Clarkson, ayun, biglang umabante na yung Dominican Republic. At saka yung coach ng Dominican Republic, yun din ang nakita niya. Parang ang Gilas ay kay Clarkson lang sila nakapokus. Kaya ang ginawa niya, pinag-isipan nila kung paano ma-foul out itong si Jordan Clarkson. At yan nga, nagkatotoo, nagawa nila yung plano nila hanggang si Clarkson ay na-fouled out sa nasa 2 minutes yata, around 2 minutes. Yun, doon na sila nagsimulang parang wala na, larong ano na, larong kalye na ang laro nila, parang ininervyos na yung Gilas. At saka parang wala na silang diskarte. Sa palagay ko, dadalawang shoot na lang ang naiambag nila, yung dalawang free throw. Wala nang iba. Kaya yun, natalo ang Gilas.